Kengkoy Anime TV. Wala nang halaga sa akin ang Phantom Troupe, kaya hindi ko na kailangan pa sila. Isa pa, marami na silang nalalaman tungkol sa akin. Kailangan ko ngayon ay si Gyro. Malaki ang maitutulong niya para sa inaasam kong kapangyarihan. <laughs> Ilang sandali na lang, matatapos ko na rin ang pinapatrabaho sa akin ng mahal na prinsipe. Tiyak na masusorpresa siya sa bombang ginawa ko para pantapos sa buong Phantom Troupe. Sa lakas ng bomba, sinisigurado kong magiging abo na lang ang lahat. Kawawang mga nilalang, walang kaalam-alam sa mangyayari. <laughs> Oy, ang mabuti pa, bitawan mo na si Peyton. Kung ako sa'yo, sumuko ka na lang. Wala ka na rin naman magagawa pa. Dahil tatapusin ka na namin dito. Sinabi ko naman sa inyo na sa pagkakataong ito ay nahuli niya tayong lahat. Hindi niyo na dapat ginawa pa na tulungan ako. Pwede ba? Tumahimik ka na lang. Magpahinga ka at bugbog na bugbog na ang buo mong katawan. Kami nang bahala sa gumagamit ng kadena na ito. <laughs> Lagot ka na bata. Hindi na ako makapaghintay na magmakawa ka sa harapan namin. Ikaw na gumagamit ng kadena, maaari bang tanggalin mo ang kadenang nakagapos kay Peyton at pati nakatarak sa dibdib niya? Sa pagkakataong ito, wala ka na magagawa dahil napapalibutan ka na namin. Kung gagawin mo yun, hahayaan ka naming umalis. Kapalit ni Peyton. Maganda ang palitan na yon. Pero kung wala kang balak gawin, ako mismo ang unang aatake sa'yo para tapusin ka. Walang magagawa ang gusto niyong mangyari. Dahil sa oras na ito, kayang-kaya niya na tayong tapusin lahat gamit ang kadena niya. Mismong kasama niyo na ang nagbibigay babala para sa inyo. Mas ikinatuwa niya pa sana kung hindi kayo lumapit sa labanan naming dalawa. Pabor sa akin. Ibahin mo ako, bata. Hindi mo magagamit sa akin ang mga kadena mo! Ano ito? Mga kadena. Pero Papaano niya ako nahuli ng gano'n-ganon lang? Ilang beses pa ba sasabihin sa inyo? Ngayon ay maliwanag na ang lahat. Ang lahat ng Phantom Troupe na nakapaligid sa akin ngayon ay nahuli na ng mga kadena ko. Kung ayaw niyong maniwala, subukan niyong atakihin ako. Para naman malaman ng lahat kung totoo ba talaga ang sinasabi ko o hindi. Nakita niyo naman sa maingay at madaldal na may hawak na katana. <laughs> Ganun ba? Kalokohan! Tama nang sinasabi mo! Tapos ka na! Anong nangyayari? Bakit huminto ang pag-atake ko? Na naman! Mga kadena! Pakawalan mo ako dito, bata! Hindi kita mapapatawad. Oras na makawala ako dito! Ganun ba? Yun ay kung makakawala ka pa sa mga kadena ko. Kainis! Napakalakas ng batang ito. Nahuli niya ako ng ganun-ganon lang. Tumigil ka na! Hindi ko mailabas ang kapangyarihan ko. Bakit nagkaganon? Hindi ko magamit ang double machine gun. Pati ba naman ikaw? Ilang beses ko ba sasabihin sa inyo na lahat kayo ay nahuli ko na? Hanggang ngayon ay nahihirapan pa rin kayong intindihin yon. Malas. Ngayon, wala na kayong magagawa pa. Nakakainis. Wala kaming magawa sa batang ito. Kadenang yan. Hindi ko namalayan. Tumagal na ako sa paggamit ng kapangyarihang ito.
Hindi pa kaya ng katawan ko ang gumamit ng ganong katagal ng Emperor Time. Si Peyton, nawala na rin ang mga kadenang nakagapos sa kanya. Bakit ngayon pa? Bakit ngayon pa? Ni hindi ko na halos maigalaw ang buong katawan ko. Nakakainis. Tingnan mo nga naman, mukhang minamalas ka pa rin, bata. Hindi ko nasasayangin ang pagkakataong ito. Nasasabik na akong tapusin ka! Hanzo. <laughs> Mukhang hindi nyo yata alam na may mga kasama pa siya. O baka naman nalimutan nyo siguro. Umalis ka dyan. Kung ayaw mo, ikaw ang uunahin kong tapusin. Kalbo! <laughs> Subukan mo kung kaya mong gawin yun. Sinuwerte pa ng kaunti. No? Ano ito? Napakalakas! Anong klaseng kapangyarihan ito? Binalutan niya ba ng ninang buo niyang katawan o isa lamang tong abilidad na pangatake? Alin pa man doon, napakalakas nito! Hindi kaya! Ang akala ko ay sapat na yun para matumbahin siya. Ayos lang yun. Susundan ko na lang ito ng pangalawa at pangatlo. Kung ganon, ang umatake sa akin kanina ay isang abilidad na pangatake lamang. At sinundan niya pa ng dalawa. Pero hindi uubra sa akin ang ganyang mga atake! Ha! Ganon. Ganon kalakas ang ataking yun. Nabali pa ang katana ko. Ngayon, mas komportable na akong makipaglaban. Maraming salamat sa'yo, Ging. Natutunan kong lumakas dahil sa mga itinuturo mo. Ito na ang tamang pagkakataon. Oras na para pakawalan ng pompang. Tatapos sa inyo.
Paalam mga Phantom Troupe at may pulang mata. Ano itong naririnig ko? Pakiramdam ko ay may mas malalang mangyayari. Sobrang kaba naman yata ang nararamdaman ko ngayon. Makinig kayong lahat sa akin. Mukhang para sa atin ang lahat. Ang problemang ito! Isang napakalaki at hindi basta-basta bomba lamang. Huli na ang lahat. Wala na tayong oras at pagkakataon para makatakas pa. Gon, Killua. Sigurado akong matutuwa sa balitang ito si Prinsipe Cherry Needs. Natapos na ang lahat ng Phantom Troupe kasama ang may pulang mata.